Hello guys! Welcome back po ulit sa aking channel. So this is Faye and for today's video ay tungkol po ito sa Poppo Live application. So meron nag-comment po sa ating ginawang video. Ayan yung comment ni Sir Marvin. Sabi niya, "Ma'am, iba na po ang GCash number sa hacker na po. At yung password po sa pag-withdrawal ko, iba na rin, ma'am. Iba na rin. Ma'am, patulong naman po please." Siguro po ay nahack po itong account ni Sir dito sa account niya sa Poppo. Ayan, so nakakalungkot naman po guys, no, pag ganyan po yung nangyari. So siguro si Sir ay bago pa lang dito sa app. So, paano po ba, ano po ba yung mga ginagawa ng hacker, scammer po? Yung mga members na din po na na-hack yung account, na-scam po sila. Yung mga ginagawa ng mga manluloko po dito sa app na ito. Kasi kahit saan po meron po talaga. Marami po dito. Ayan guys, so yung mga hindi lumalaban ng patas. Ngayon po, magbibigay ako ng mga ginagawa nila or na-experience po namin. Tapos magbibigay din po ako ng mga tips and kung ano po ang gagawin kapag na-hack po yung account. Ayan guys, so i-open natin yung application natin. Ayan. So guys, sa mga bago po ito ha, sa mga newbie. Ayan. So bakit po ba nahahack yung ating mga account? Ayan. Ginagawa nila, una, magme-message in sila sa float message. Ayan, sa float tag dito po. Pakita ko po sa inyo kung saan po ba yan makikita yung float messages. Ayan, pasok po tayo kahit saan dyan. I know. Ayan, so, saan po ba makikita yung mga float message? So, ang float message dito po yan dumadaan. So, hintayin natin. Ayan, tulad nito guys, ay ito yung platform message din yan. Nababasa po yan sa lahat. Ayan. Pwede kang ma-message dyan. So, ayan guys. Tulad nito, ayan, lucky box here. Ayan, makita mo yan. So, minsan, nakalagay dyan, trade 100K. Example, trade 100K. Dito, ganyan. So, ikaw kung naghahanap ka ng trade, ayan, i-click mo din yan. So, hindi mo alam na scammer pala. So, pero hindi naman lahat na nagme-message dyan, syempre, ay scammer. So, kasi itong platform message ay Design po yan para mag-message at mabasa ng lahat. Yan guys. Kung ikaw gusto mong mag-message na mabasa ng lahat ng nasa platform, yan, then ka mag-message. So, yun yung sinasamantala ng mga masasamang loob. Diyan sila nag-announce na meron daw trade. So, kung ikaw naman ay bago pa, so pag kinlik mo kasi yan guys, ayan, mapupunta ka dyan sa nag-message dyan. So, kapag nandun ka na, guys, may magsasabi sa'yo, ayan, magpapatrade ka, ayan, ibagsak mo sa ganito. So, kapag nabagsak mo na yung trade mo, ayun, thank you na. Ikikik ka na nila. Ayan, so, paalisin ka na sa panel. Kick ka na. So, mahahabol mo pa ba? Hindi na. So, sayang yung iyong pinag-ipunan, pinaghirapan na coins. Ayan. So, yun yung pinaka laging ginagawa ng mga masasama ang loob dito. So, lagi po yan, yung mga members ko na baguhan, lagi silang nabiktima sila dyan. Ayan. So, dapat mas maganda nga yan na meron kayong kakilala, agency, at dun ka sa loob ng agency nyo magpapatrade kasi mas safe kayo doon. Pangalawa, magme-message po sila sa inbox. Yan, sa inbox mo guys. Ito yung inbox ninyo. Ito po. Click nyo yung tatlong guhit. Ayan yung mga messages dito. Ayan, may makita kayong message dyan. Dyan. Ayan, ito yung mga message. Magme-message yan sila. Sasabihin nila na nanalo ka or meron kang gift. Kailangan mong i-click tong code or kailangan mong i-enter itong code na ipapadala ko para ma-receive mo or makuha mo yung reward mo. Ayan. So, kapag kinlik mo na yung code or kinlik mo yung link, ayan na yung dahilan kung bakit ka mahahack. Ayan. So, wag na wag po kayong mag-click ng code, mag-enter ng code or link, guys. Kasi maraming alam. Yan, mga expert po yan sila para ma-hack yung account ninyo. So, kung ma-hack nila, makukuha nila yung Gmail mo, yung password mo, ayan, sila nang may hawak ng iyong account. Ayan. So, ayan yung mga ginagawa nila, mag-message sila, nanalo ka ng VIP. So, need mong i-claim to agad. So, kailangan mong magbigay ng number, cellphone number mo, or Gmail mo, password mo, yung mga OTP mo. Ayan, yan po yung isang dahilan guys na nahack yung aking member kasi nagbigay po siya ng number niya kasi nanalo nga daw siya ng VIP. So, pagbigay niya ng kanyang number, maya-maya hindi na niya mabuksan yung kanyang account.
Ayan. So, nahack na pala siya. Ano pa ba ang mga ginagawa ng mga masasamang loob dito sa app na ito? Ayan, yung isa pa, yung mga ginagawa nila ay gagayahin nila yung picture, yung name ng ka-agency mo. Yan, kung hindi mo titingnan mabuti yung Poppo ID, hindi mo alam, so malamang na mabiktima ka po talaga. Kasi gagayahin nila, screenshot nila, papalitan nila yung kanilang name at saka yung avatar. Ayan, so ang akala mo ay yun na yun talaga yung ka-trade mo. Pero yun pala ay hindi. So laging i-check ang Poppo ID before mag-trade, makipag-trade. So yun yung isang dahilan, isang paraan pa nila guys. So ano pa ba? Ayan, so isang paraan pa na alam ko na ginawa ng mga masasamang loob kapag nakipag-trade. Sasabihin nila, ayan, nasend niya na sa'yo yung kanyang trade. Pero wala kang nakitang sa my messages, hindi nag-appear yung trade niya. So, sabihin niya na send niya na daw. So, dapat, before ka mag-send ng trade mo, dapat nakita mo na sa history mo. Lagi mo i-check yung history mo kung na-receive mo na yung gift or trade ng kausap mo. Yan, laging i-check ang history. Yan guys. So, yan lang po ang mga paalala, mga tips ko yan sa mga newbie. Kasi mahirap po pag na-hack yung account niyo or na-scam po kayo, lalo na kapag na-hack, ang gagamit na po ng account nyo ay yung mga hacker na. So, gagamitin nila yung mukha mo, yung pangalan mo sa pang-i-scam. So, ikaw yung kawawa. Ikaw yung babalikan ng mga na-scam nila. So, marami po yan na nangyayari dito guys.
So, yan yung mga gagawin ng mga scammer, hacker guys, para malinlang ka, makuha nila yung account mo. Ayan. So, ang tip ko po, wag na wag po kayong magbigay ng PIN. Yan, ng password at ng mga Gmail, yung cellphone number. Wag na wag po kayong magbigay dyan guys. Kasi hindi po kailangan ng mga yan kapag nakipag-trade or nakipag-transact po dito sa Poppo. Yan. So, ano ba lang ba ang gagawin natin? Mag-ipon lang naman tayo ng points at ng coins. Tapos, ang coins natin, ipa-trade natin para mapunta dito. So, hindi kailangan na ibigay mo yung kung ano nasa settings mo. Okay? Yan, iwasan po natin yung ganyan para hindi po tayo ma-hack or ma-scam.
Ayan guys, so ano ang dapat mong gawin kapag kunwari wala na, hindi mo na hawak yung account mo or hawak mo yung account mo pero iba na po yung nasa settings. Iba na yung Gmail, iba na yung number, iba na yung password sa withdrawal. So, hindi na ikaw ang gumagamit nun. So, anong gagawin natin? Una, gumawa po kayo ng panibagong account. And then, mag-face authenticate ka. Yan, mag-face auth ka. So, syempre, lalabas dun sa face auth na meron ka ng existing account. So, matitrace na yung mukha mo doon at hindi ka na ma-approve sa face authentication. So, okay lang po yun. Ganun po talaga. So, doon sa ginawa niyong bagong account, yan, pupunta kayo ngayon doon sa may help. Ayan. So, yung account na ginawa mo na hindi na-approve, pupunta kayo sa help. Yan. Tapos, i-click niyo yung help. And then, dito sa message feedback. Ayan. Click niyo yung message feedback. Ayan. Dito guys, click niyo yung consult. Ayan. Tapos dito, hanapin niyo yung account and security. Ito po yung account and security guys. Click niyo yan. So dito, i-describe mo yung iyong problema. Ayan. Sabihin mo na yung Poppo ID mo, yung main account mo ay na-hack, hindi mo na hawak, hindi mo na ma-open. Ayan. So, i-describe mo dyan at magbibigay ka ng screenshot ng iyong main account na na-hack. Ayan, i-screenshot mo yon. And then, yung itong ginawa mo. Ayan. So, lagay mo dyan. I-explain mo kung ano nangyari. And then, i-submit mo yan. May magre-reply yung customer service dyan at i-follow mo lang yung steps na dapat mong gagawin. Ayan. So, magbibigay sila ng new login method para ma-open mo yung account mo. Ayan. So, i-PM nyo po ako guys kasi meron pong admin dito si Poppo. Sila lang po ang admin, mga staff ng Poppo Live Philippines. So, pwede nyo siyang i-message sa kanyang WhatsApp number, si Ma'am Lily. Ayan, magpatulong ka, mag-report ka na nahack yung account mo. Tutulungan ka po nila.
Ayan guys. So, nagla-live po yan sila. Ay, nagla-live po yan si Ma'am Lily everyday po, paggabi. Ayan. So, ibibigay ko po yung Poppo ID niya. Ayan, mag-PM lang po or mag-message lang po sa akin. Kasi, syempre, hindi rin naman basta-basta na ibibigay ko yung Poppo ID ni Ma'am kahit sino. Ayan. So, mag-message lang po kung kayo po ay na-hack para matulungan po kayo ng admin kung ano po yung dapat ninyong gawin. Ayan. So, yun lamang guys, para po ito sa mga newbie. Ayan, ng mga na-hack yung mga account. So, ingatan po ninyo yung account niyo guys kasi ang hirap pong mag-ipon ng points at mag-ipon ng coins. Ayan. So, yun lamang guys. And thank you for watching and happy earnings po dito sa kay Poppo.